Sa hapon ng January twenty-one, twenty nineteen ng Huwebes, si Libby Squire, isang twenty-one years old na mag-aaral ng pilosopiya sa University of Hull sa East Yorkshire, England, ay sumama sa kanyang mga kaibigan para sa isang gabi sa Hull. Kahit mayroon siyang maagang lecture kinabukasan, hindi niya nais na biguin ang kanyang mga kaibigan. Nakatira si Libby sa isang bahay na malapit lang sa unibersidad kung saan siya nag-aaral. Sa buong gabi, si Libby ay kumontak sa kanyang nobyo na si James Pye. Ang huling mensaheng natanggap niya mula sa kanya ay ten thirty ng gabi. Nagkaroon ng pangamba kinabukasan, February one, nang subukan ni James at mga kaibigan at pamilya ni Libby na kumontak sa kanya, ngunit walang tugon si Libby. Pumunta sila sa kanyang tirahan, at natuklasan nilang wala siya roon. Nasaan na nga ba si Libby? Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, nagsimulang mag-imbestiga ang mga otoridad sa mga kaibigan ni Libby at natuklasan nilang hindi siya kasama sa kanilang grupo nang umalis sila sa club noong gabi na yon. Ayon sa kanyang mga kaibigan, hindi pinapasok si Libby sa Welly Nightclub sa Hull dahil pinaghihinalaang lasing si Libby ng gabing yon. Upang tiyakin ang kanyang kaligtasan, hinatid siya ng kanyang mga kaibigan na sumakay ng taxi pauwi sa kanyang tirahan sa Wellesley Avenue. Kabilang sa mga sumunod na investigasyon ng pulisya ang paghahanap sa lugar na nagresulta nang matagpuan ang mga susi ng bahay ni Libby sa hardin ng kanyang kapitbahay. Tinignan ng mga otoridad ang mga C C T V footage mula sa lugar at nag-interview sa mga saksi na may kaugnayan sa nawawalang si Libby. Sa pamamagitan ng mga pagsisikap na ito, natuklasan nila na talagang nakauwi si Libby sakay ng taxi, ngunit pagbaba niya sa sasakyan, siya ay naglakad palayo mula sa kanyang bahay. Batay sa impormasyong nakalap mula sa C C T V footage at mga pahayag ng mga saksi, patuloy na sinundan ng pulisya ang isang tiyak na lead tungkol sa pagkawala ni Libby, na may malakas na paniniwala na nakilala nila ang taong may pananagutan. Gayunpaman, kahit na may kaalaman sila sa individual na sangkot, nananatiling hindi alam ang kinaroroonan ni Libby. Pito hanggang walong linggo matapos ang kanyang pagkawala, natagpuan ang kanyang bangkay sa Humber Estuary, nasa pagitan ng Spurn Point at Grimsby. Isang lalaki, si Paweł Relowicz, na may edad na twenty-six years old, ay inaresto ng pulisya. Siya ay na-interview ng ilang araw matapos na i-report na nawawala si Libby, ngunit pinalaya rin pagkatapos ng panayam ng mga pulis. Si Paweł, na orihinal na mula sa Poland, naninirahan sa Hull kasama ang kanyang asawa at dalawang batang anak at nagtatrabaho bilang isang butcher para sa Caro Foods sa Malton, North Yorkshire. Sinabi ni Paweł sa mga pulis na nakita niya si Libby na umiiyak sa kalye at inalok na sumakay sa kanyang sasakyan at ihahatid siya pauwi.
Gayunpaman, sinabi niya na ibinaba niya si Libby malapit sa isang lugar na may mga naglalaro dahil hindi siya gaanong komportable at iyon ang huling beses na nakita niya si Libby. Sinabi niya rin sa mga pulis, wala raw tinatago si Powell kahit tignan pa ang mga C C T V camera. Sinuri ng mga pulis ang mga kamera at siya'y sinampahan ng kasong pagsasamantala at pagpatay kay Libby Squire. Si Powell ay naghain ng ng non-guilty sa mga akusasyon laban sa kanya. Ayon sa prosecutor, bumalik si Libby sa bahay noong gabi na yon na labis na mahina na kalagayan dahil siya ay lasing. Ang panahon ay napakalamig at siya ay natagpuan na nag-iisa, at aksidenteng naiwan niya ang kanyang susi sa bakuran ng kanyang kapitbahay. Binigyang diin ng prosecutor sa korte na malamang na nagkakaroon ng hypothermia at malalim na kalungkutan si Libby sa puntong iyon. Yamang nawala ang kanyang susi sa bahay, siya ay umiiyak, paulit-ulit na nadadapa sa daan habang naglalakad. Maraming saksi ang nakakita kay Libby at direkta na nagmamasid sa kanyang kalagayan na nasa kalungkutan noong gabing iyon. Sa panahon ng paglilitis, narinig ng mga hurado ang mga salaysay mula sa ilang mga saksi na nakakita o nakipag-ugnayan kay Libby pagkatapos siya'y ibaba ng taxi sa labas ng kanyang tahanan. Inabisuhan ng korte na isang mag-aaral na nagngangalang George Thompson ang nakakita kay Libby na bumaba sa taxi. Naglalarawan kung paano siya bumagsak sa harap niya sa sobrang kalasingan, nanatili sa lupa ng mga sampung segundo, at nahihirapang maglakad. Ang mga kapitbahay ni Libby, sina Hannah Wright at Emma Halshaw, ay nakita siya pagkatapos bumaba mula sa taxi. Ipinahayag nilang narinig nilang umiiyak si Libby at nagmumura sa labas ng kanyang bahay at niyaya siya na pumasok sa bahay. Gayunpaman, hindi pumasok si Libby. Samantala, ang mga salaysay mula kina Roland Jacobs at Alan Jones ay nagpakita na huminto sila sakay ng kanilang sasakyan habang pauwi mula sa isang laro ng darts nang makita si Libby na nakadapa sa lupa. Nabahala sa kanyang kalagayan, lumapit sila upang mag-alok ng tulong. Binanggit ni Roland na si Libby ay nagmumura ng malakas, kaya mahirap unawain ang kanyang mga salita, kaya't umalis na lang sila at iniwan si Libby. Isa pang saksi, na si Lorna Allen, nagkwento na nakita niya si Libby na nakahiga sa tabi ng daan at umiiyak, sumisigaw malapit sa isang paradahan ng bus bandang hating gabi ng January thirty-one. Idenescribe ni Lorna si Libby na nagsasalita ng hindi malinaw, nagsasalita ng mag-isa, at tila lasing na lasing. Samantala, si Powell ay nagmamaneho nang makita si Libby sa daan at nakita niyang lasing. Bumaba ito, at sinakay niya si Libby at sa pagkakataon iyon nagawa niya ang kanyang balak. Pero itinanggi ng abogado ni Powell na nakita niya si Libby sa daan ng hating gabi. Pinakita sa jury ang mga C C T V footage na nakuha ng pulisya na nagpapakita ng kulay silver na sasakyan ni Powell na dumadaan sa lugar.
Ayon sa prosekusyon, pinaniniwalaan nila na nagmamaneho si Powell sa paligid ng gabing iyon, naghahanap ng biktima upang magawa ang kanyang balak. Natuklasan ng pulisya ang mga panty at intimate toys na ninakaw mula sa mga iba pang babae nang arestuhin nila si Powell kaugnay ng pagpatay kay Libby. Sa kanyang sasakyan, natagpuan nila ang isang bag na naglalaman ng mga bagay na ito, kasama ang mga larawan ng mga babaeng kanyang mga biktima. Nang tanungin tungkol sa bag, una ay itinanggi ni Powell na wala siyang alam sa pagpatay, at sa huli sinabi niya na hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Pero bago ang pagkawala ni Libby, sinabi rin sa korte na may iba pang ginawang kasong pagnanasa si Powell sa iba pang babae sa pampublikong lugar. Mahilig manilip si Powell sa mga babae. Kinuwento ng jury na mayroong isang babaeng mag-aaral na nakaranas ng nakakatakot na karanasan nang makita niya ang mukha ng isang lalaki na tumitingin sa kanyang bintana habang siya ay nagbibihis. Ang mukha ng lalaki ay nakalitaw lamang ang mata sa bintana, na nagdulot ng malaking takot sa kanya. Kinilala niya ang taong ito bilang si Powell. Isang pang babae ang nagulat na nakita si Powell sa kanyang bintana, nagmamasid sa kanya habang siya ay nasa isang intimate na sandali, kasama ang kanyang nobyo. Samantala, kinuwento rin ng kanyang roommate na may natagpuan siyang isang ginamit na contraceptive na nakasabit sa harap ng pinto, kasama ang mga panty ng babae na natagpuan sa letterbox. Sa madaling salita, siya ay isang tiga-kolekta ng panty. Sa panahon ng paglilitis, nagpatotoo ang forensic scientist na si Nicola Taylor na ang D N A at ang katawan na likido ni Powell ay positibo sa mga panty ng mga babae. Tinukoy niya sa jury na ang natuklasang ito ay nagpapahiwatig na maaaring na sinusuot ni Powell ang mga panty. Samantala, ayon sa kaso ng prosekusyon, pumasok si Libby sa kotse ni Powell matapos ang hating gabi at dinala sa Oak Road Playing Fields. Bagamat may C C T V footage na nagpapakita kay Libby na pumasok sa kotse, wala nang ibang footage na available matapos silang dumating sa playing fields. Ipinanukala ng prosekusyon na pagkatapos ay pinagsamantalahan ni Powell si Libby at pinagsawahan, at pinatay pagkatapos ay itinapon sa malamig na tubig ng River Hull. Naniniwala ang mga pulisya na ang katawan ni Libby ay inahnod sa dagat mula sa lugar na iyon. Upang palakasin ang kanilang argumento ng pagsasamantala kay Libby sa playing fields, tumawag ang prosekusyon ng saksi na si Sam Alford, naninirahan malapit sa mga playing fields. Sinabi ng testigo na narinig niya ang desperadong sigaw ng isang babae na nagmumula mula sa direksyon ng ilog.
Ayon sa korte, isang lalaki ang sumunod na nakita na lumalabas mula sa madilim na lugar at tumakas mula sa lugar. Sinabi ng prosekusyon na naniniwala sila na si Libby ang babaeng sumisigaw at si Powell ang lalaking nakitang tumatakbo palayo. Si Libby ay hindi nakita sa anumang C C T V footage sa playing fields. Sinabi pa ng prosekusyon na may mga nakikitang gasgas si Powell sa kanyang mukha, na ipinapahiwatig na ito ay gawa ni Libby habang lumalaban siya para sa kanyang buhay. Sa pagbuod ng kanilang kaso, ipinaabot ng prosekusyon sa jury na ang ebidensya ay sumusuporta sa konklusyon na pinagsamantalahan si Libby ng isang lalaki na buo ang loob, na gawin ang krimen sa gabing iyon, at upang ilayo siya sa isang liblib na lugar na walang makakakita sa kanya. At doon ginawa ang pang-aabuso at di mapigil na pagnanasa, pagsasamantala sa biktima na walang kalaban-laban. Humaharap ang prosekusyon sa mga hamon sa pagtukoy sa eksaktong sanhi ng kamatayan ni Libby, na ipinakita sa panahon ng paglilitis. Ang testigo na si Doctor Matthew Lyle, ang medical examiner, na sinabi na ang sanhi ng kamatayan ni Libby ay hindi matiyak dahil ang kanyang katawan ay nabahbad sa tubig ng halos dalawang buwan. Kaya hindi maipapaliwanag kung siya ay buhay o patay nang itinapon sa tubig dahil sa pagkabulok. Napansin ang isang malinaw na pasa sa loob ng kanyang kanang hita. Sa masusing pagsusuri, natuklasan ang dalawang hiwa sa loob ng kanyang itaas na labi na nagpapahiwatig na ang pagkamatay niya ay trauma. Napansin din ang mga maliit na pagdurugo sa paligid ng kanyang bibig na maaaring nagpapahiwatig na sinakal sa leeg o pagtakip ng bibig. Gayunpaman, ipinaabot din na ang mga hiwa na ito ay maaaring nangyari sa tubig o sa mga pangyayaring malapit sa oras ng kamatayan. Sinabi ni Doctor Lyle na maaaring may karagdagang pinsala sa kanyang katawan. Ngunit hindi lang ito nakikita. Natanggap ng korte ang patotoo tungkol sa tatlong posibleng sanhi ng kamatayan ni Libby: ang hypothermia, paglunod, at pagkakasakal. Tungkol sa hypothermia, ipinaliwanag ni Doctor Lyle sa korte na sa isang komunidad, ang kamatayan dahil sa hypothermia ay maaaring mangyari kung ang isang individual ay hindi sapat ang pananamit, kung basa ang kanilang damit, o kung sila ay uminom ng alak. Nagpapakita rin sa mga pagsusuri sa toxicology na si Libby ay may one hundred ninety-eight ng alak bawat one hundred milliliters ng dugo, na lumampas sa legal na limitasyon sa pagmamaneho na eighty milligrams. Hindi nangangahulugan na tiyak na ang kamatayan ni Libby ay sanhi ng hypothermia. Tungkol naman sa paglunod, binanggit ni Doctor Lyle na ang pagtukoy ng paglunod bilang sanhi ng kamatayan ay maaaring hamon, lalo na sa mga kaso kung hindi ito nakita ng direkta. Ang mga palatandaan ng paglunod ay kasama ang laway na lumalabas, umaapaw ang baga na nagsasara sa puso, at ang mga baga ay may tunog na parang nagkakalat. Sa kaso ni Libby, binanggit ni Doctor Lyle na ang baga ay medyo may tunog na parang nagkakalat.
Ngunit hindi basa o lubos na mabula. Bukod pa rito, walang laway na lumalabas mula sa bibig. Kaya't hindi nangangahulugan na ang paglunod ang sanhi ng kamatayan ni Libby. Ang pagsusuri sa mga sugat ni Libby, kaugnay ng posibilidad ng pagkakasakal, bilang sanhi ng kamatayan ay nagpakita ng ilang paglilinaw sa kaso. Walang ebidensya ng pagdurugo sa utak o bungo, at nanatiling buo ang mga buto ng kanyang mukha, kasama na ang buto sa likod ng dila na hugis paltik. Ang mga sugat tulad ng mga gasgas sa noo, ilong, at mga talukap ng mata ni Libby ay itinuring na tugma sa pagkilos ng katawan sa tubig matapos mamatay. Ayon kay Doctor Lyle, inilarawan niya na walang maliliit na bahagi na nagdurugo sa mga mata o sa loob na bahagi ng bibig, na maaaring maging palatandaan ng pisikal na pagdepensa, tulad ng pagkakasakal. Gayunpaman, hindi itinanggal ang posibilidad ng pagkakasakal, dahil ang mga palatandaang ito ay kadalasang nawawala ng mabilis, lalo na pagkatapos ng kamatayan. Ang hypothermia, paglunod, at pagkakasakal ay lahat na itinuring na posibleng sanhi ng kamatayan. Ngunit ang tunay na sanhi ay nananatiling hindi matukoy. Narinig din ng korte na ang mga selula ng semilya na tumutugma sa D N A profile ni Powell ay natagpuan sa mga swab na kinuha mula sa loob ng katawan ni Libby. Sa panahon ng paglilitis, narinig ng korte ang paliwanag mula sa mga taong malapit kay Powell na nagbigay ng mga posibleng incriminating na mga detalye. Sinabi ng kaibigan ni Powell na sinabihan siya ni Powell tungkol sa pag-aalok niya ng sakay sa isang babae sa bus stop papunta sa bahay at sinabi nitong nag-advance sa kanya ang babae. Pinaliwanag rin ng kasamahan ni Powell na nag-alok siya ng sakay sa isang babae. Ngunit ito ay nagsimulang maghubad sa kanyang kotse. Sinabi ni Powell na hiningi niya ang babae na umalis. Isang patunay mula sa kapitbahay ni Powell ang nagmula. Pinaliwanag ito para sa pagsasakdal. Sinabi nitong nakita niya si Powell na naglilinis ng mga tapete ng kanyang kotse noong hapon ng February one, at ito raw ay kakaiba sa isang napakalamig na panahon. Sa kahinaan ni Libby noong gabing iyon, nagbigay ng ekspertong paliwanag si Professor Charles Deacon, na nagsasabing may limitadong kakayahan si Libby na ipagtanggol ang sarili. Ipinaliwanag niya sa jury na dahil sa pag-inom ng alak, malamang na nagkaroon ng hindi maipaliwanag na pamamanhid sa kamay si Libby at hindi maayos na koordinasyon, nagiging hindi stable sa kanyang mga paa at madaling mapagod. Bukod dito, ang kanyang paghatol, balanse, at kakayahan na makatakas mula sa mga posibleng panganib ay malaking naapektuhan, na nagiging sanhi ng pagiging vulnerable niya. Sa mga huling argumento, hinikayat ng piskal ang mga jury na isaalang-alang ang mga pangyayari na nakapaligid sa kalagayan ni Libby noong gabing iyon. Lasing at malamig, kitang-kita na naghihirap at nangangailangan ng tulong. Pinaliwanag ng ilang saksi na nakakita sa kanya na umiiyak, nakahiga sa kalsada at namimilipit sa lamig.
Hinikayat ng piskal ang jury na mag-isip kung ano ang maaaring nangyari pagkatapos pumasok si Libby sa kotse ni Powell. Malibang isipin na sa kalagayang vulnerable na yon, siya ay magpapakumbaba na umalis sa kotse para humiga sa malamig na nyebe at makisangkot sa konsensual na aktibidad kay Powell. Binigyang diin ng piskal sa jury na ito ay hindi makatuwiran sa pamamagitan ng common sense. Bilang karagdagan, pinaalalahanan ng piskal ang jury sa kasaysayan ni Powell, na nagpapalakas ng kaso, na hindi siya isang tagapagligtas, kundi isang individual na naghahanap ng kasiyahan ng kanyang sariling pagnanasa. Iniharap ng depensa ang kaso na si Powell ay nakasalubong si Libby noong gabing iyon, nag-alok sa kanya ng sakay pauwi, at nakisangkot sa konsensual na aktibidad. Sinasabi nila na huminto siya sa playing fields nang hindi gaanong komportable ang pakiramdam niya, at nang umalis siya, buhay pa si Libby. Nagmungkahi ang depensa ng posibilidad na si Libby mismo ang nagpatiwakal. Sa panahon ng paglilitis, tumestigo si Powell. Ayon sa kanyang kwento, nag-alok siya kay Libby ng sakay pauwi nang makita niya itong umiiyak sa kalsada. Ipinahayag ang kanyang awa sa kanya. Sinabi ni Powell na natagpuan niya ito sa kalsada ng Beverly Road, umiiyak at sumisigaw, at humihingi ng tulong. Sinabi rin ni Powell na ang pagnanasa niya kay Libby sa sasakyan ay isang paghanga at niyaya ito magtalik at pumayag daw si Libby. Pinakita sa jury ang C C T V footage nina Libby at Powell na naglalakad sa Beverly Road bago mag-drive patungo sa Oak Road Playing Fields. Kinumpirma ni Powell na siya ay nagmaneho noong gabi na yon na may layunin na sunduin ang kanyang asawa. Inamin din niya ang mga nakaraang ginawa na kasama ang pagnanakaw ng mga underwear ng mga babae at intimate na laruan at paninilip sa mga individual sa pamamagitan ng mga bintana. Ipinaliwanag ni Powell na sa unay itinago niya ang impormasyong ito dahil natatakot siya na magdulot ito ng mga problema sa kanyang asawa. Ayon sa pahayag ni Powell, nagmungkahi siya na baka si Libby ay uminom ng kung ano o may ipinakain sa kanyang inumin dahil sa kanyang kakaibang ugali. Nang inalok niya ito ng sakay pauwi, ibinigay ni Libby ang kanyang kamay at naglakad sila papunta sa kotse. Binanggit ni Powell na mas komportable siya sa loob ng sasakyan. Gayunpaman, habang nagmamaneho, sinabi niya na gumawa ng mga galaw si Libby na nagpapahiwatig na gusto niyang sumuka, kaya tumigil siya malapit sa Oak Road Playing Fields. Ipinahayag ni Powell nang huminto ang sasakyan. Sinubukan ni Libby na bumaba, ngunit nalaglag at nagsuka sa lupa. Ayon sa kanyang pahayag, nang umalis siya, si Libby ay naglalakad sa tabing kalsada at hindi niya ito naabutan muli. Pagbalik sa bahay, naligo si Powell at nanood ng pelikula. Pero nag-alala tungkol sa kalagayan ni Libby, kaya bumalik siya sa playing fields para masigurong ligtas siya. Ngunit hindi na niya nakita si Libby. Sa paglilitis, natuklasan ng hukuman na si Libby ay may mga pinagdaanan na mga hamon sa kanyang kalusugan sa isip.
Sinabi sa korte ang pahayag mula kay Lisa Squire, ang ina ni Libby, na nagpapakita ng kasaysayan ng mga issue sa kalusugan sa isip ni Libby, kasama ang eating disorder at depression. Gayunpaman, ipinahayag ni Lisa na may takot sa tubig ang kanyang anak mula pa noong bata pa ito. Iniwasan ang mga swimming pool kahit sa bakasyon, at natatakot sa madilim na lugar. Hindi naniniwala si Lisa na kanyang anak ay nagpakamatay. Ipinakita sa korte ang mga excerpt mula sa medical na record ni Libby, na nagpapatunay ng kanyang laban sa depression at anxiety. Bukod dito, nabunyag na nag-research na si Libby ng pagpapakamatay at naisip niya na tumalon sa isang ilog. Paliwanag ng abogado ni Powell. Gayunpaman, sinabi ng depensa na walang ebidensya ng anumang uri ng marahas na pagpatay kay Libby. Sinabi rin ng abogado ni Powell na tinulungan niya si Libby at nagkaroon ng pagnanasa sa dalaga ngunit hindi niya pinagsamantalahan o pinatay. Ipinosisyon ng depensa ang posibilidad na si Libby ay maaaring nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa ilog. Sa kanyang huling napahayag, hinihikayat ng abogado ang jury na isipin kung maaaring may isang inosenteng paliwanag sa mga kasinungalingan ni Powell, na nagsasabing, minsan ang hindi nagkasala ay nagsisinungaling. Kinilala niya na hindi dapat iniwan ni Powell si Libby mag-isa sa gabing iyon, dahil sa kanyang kalagayan, ngunit ipinahayag na maaaring nagsinungaling si Powell tungkol sa pagkikita nila upang protektahan ang kanyang pamilya. Ang huling argumento ng mga abogado ay naglalayong magdulot ng mga pag-aalinlangan tungkol sa kaso ng prosekusyon, na binibigyang diin ang kawalan ng konklusibong ebidensya na nag-uugnay kay Powell sa mga pinaghihinalaang krimen. Hiniling sa jury na magpasya, at hindi sila makarating sa isang hindi pagkakasundo. Kaya sinabi ng hukuman na si Missus Justice Lambert, na tatanggapin niya ang mayorya ng boto, ten two o eleven one. Natuklasan nila na may pananagutan si Powell sa pagsasamantala kay Libby, at may kasalanan siya sa pagpatay sa pamamagitan ng mayorya ng boto, eleven one. Matapos ang hatol, sinabi ng ina ni Libby na siya ay malungkot sa nangyari sa kanyang anak. Nagpaliwanag rin ng pahayag si Ross, ang ama ni Libby, na nagpahayag ng kanyang kahirapan sa pagtingin sa mga larawan ni Libby matapos ang kanyang pagkamatay. Sa paghahatol, tinawag ng hukuman si Powell. Binigyang diin na, bago ang pagpatay kay Libby, lumala ang kanyang mga krimen na ginawa, na may pagtaas na kasalanan at kumpiyansa na hindi siya mahuhuli. Binanggit rin ng hukom ang tuwing pangboboso ni Powell sa mga babae, kahit na napapansin na siya ng mga ito. Ipinahayag ng hukom na tiyak na ang layunin ni Powell ay itago ang katawan ni Libby. Ipinahayag ang kagustuhan na ito ay dalhin sa dagat at hindi na mahanap. Natanggap ni Powell ang isang minimum na hatol na twenty-seven years para sa pagpatay at isang magkasabay na hatol na eighteen years para sa pagsasamantala kay Libby. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.